Magandang tanghali po mga ka-update, at update na naman po tayo kay First Lady Liza Araneta Marcos. Welcome to Romae's Update Channel! Mamaya po mga ka-update, may papakita tayo ng video. Yung naging issue kasi ng pagboto ni First Lady kasama ng kanyang mga anak doon sa Calayab Elementary School, Laoag City, Ilocos Norte. Yung ginawang issue ay uh, hindi raw talaga katanggap-tanggap yung pamilya ng First Lady kasi hindi siya kinalipunpunan ng mga tao. Hindi raw welcome yung First Family doon sa area na kung saan ay doon sila bumoto. Kino-compare nila na kapag daw yung Duterte family, uh, kinakalipunpunan kaagad, no? Baga dinadagsa ng tao para interviewin o kaya ay uh, magkamay. At sinasabi pa rin na binaliwala daw yung First Family kasi hindi sila binigyan ng special treatment. Okay, pakita na natin yung video mga ka-update.
Mga kapatid, andito na nga si Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos kasama si First Lady Liza Araneta Marcos at ang mga kapatid po ni Kong Sandro.
So dito sa area na ito mga ka-update, medyo tumagal sila. Uh, kinat na lang natin yan para hindi masyadong tumagal yung ating video. Ah, dito banda, mga ano na yan sila, fifteen minutes na na nakatayo dyan. Dito sinasabi na binaliwala yung First Family kasi nga pinabayaan lang sila nakatayo. So kahit na tayong mga sanay sa tumayo, nangangalay na tayo pag matagal na eh, mga ka-update. So nangangalay na rin to sila. Kaya yan, uh, pasandal na nga sila mga ka-update. So walang special treatment, pero hindi sila nagrereklamo. Ayun, bago pa lang sila paakyat.
At pagdating dito sa taas mga ka-update, another tayo pa rin, pila pa rin na nakatayo, walang upuan. So yan siya sabi na binaliwala, pero sumunod sila sa policy. So dito po makita natin mga ka-update yung respeto ng mga tao sa First Family. Nung dumating sila, although na ando naman no, yung pagbati ng mga tao, uh, nagbigay ng magandang uh, umaga sa First Family, particular na kay First Lady at kay Congressman Sandro. Uh, hindi nga siya dinumog kasi nga araw ng eleksyon yon, <laughs> bawal na yon. Kung dinumog kaya siya ng mga tao doon at nangamay, ano namang papalabasing isyo na doon pa sa mismong voting place ay nangangampanya. Kasi kandidato si Congressman Sandro. Pero nakita naman natin yung respeto, no, both side ng mga mamamayan at ng uh, First Family, para wala na ngang masabi na sila ay nangangampanya pa doon sa, sa area na yon. Nakita natin yung pagiging professional nila na ginalang yung araw ng eleksyon. At makita nga natin dyan, no, simula sa simula mga ka-update, di ba? Nakita natin pagdating nila, pumila sila ng matagal, tumayo sila ng matagal, walang upuan. Pagpapakita yon na sila ay sumusunod sa patakaran. Ginagawa nila kung ano yung ginagawa ng mga ordinaryong mamamayan. Na pagdating doon, tatayo muna, isang pila doon sa baba, tatayo at hihintay na uusad. Tignan po natin, nakailang usad bago sila umakyat. At nung doon na sa taas, nakita pa rin natin, no? Nakapila pa rin sila mga ka-update, nakatayo pa rin. Hindi sila binigyan ng upuan. Na kung ano yung naranasan ng mga ordinaryong tao na bumoto doon sa school na yon, so naranasan din ng uh, First Family. Iginalang yung mga naunang pumila at hindi siningitan. Sa hindi nakagusto ng ating vlog na to, humingi po ako ng pasensya, pero ang lagi po natin sinasabi na tayo po ay nasa katotohanan lamang. Sa mga nakagusto naman ng ating vlog na to, uh, pa-like na lang po ng ating video, pa-share na din at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.